Kinky. Dating CEO ng American Apparel na si Dov Charney gustong bumalik sa kanyang trabaho. Ang butt-flashing na si Dov Charney na dating CEO ng American Apparel ay gusto ngayong bumalik sa kanyang trabaho at pinarating niya ang kanyang mensahe ng nakahubad. Kahit na siya ang founder ng American Apparel, hindi naligtas si Charney mula sa pagpapatalsik sa kanya bilang president at chief executive ng kumpanya, salamat sa 9 na sexual allegations laban sa kanya. Kabilang na dito ang pinaka-high profile na kaso kung saan isang dating empleyado na si Irene Morales ay inaakusahan si Charney ng pagkidnap sa kanya ng ilang oras bilang isang sex slave. Ayon kay Morales, siya ay 17 years old lamang nang nagtrabaho siya bilang isang sales clerk sa Manhattan. Napilitan daw si Morales na magsagawa ng oral sex at iba pang mga sexual acts sa Manhattan apartment ni Charney. Nang naibasura ng korte ang lawsuit ni Morales noong 2012, nagkalat ang kanyang mga hubad na litrato sa isang online blog. Inakusahan ng board si Charney ng pagkalat ng mga litratong ito at siya'y natanggal sa trabaho. Dinenay ni Charney ang mga akusasyon laban sa kanya at balak niyang idemanda ang kumpanya dahil sa biglaang pagtanggal sa kanya sa trabaho. Samantala, isang video ng dating CEO na nagsasayaw na nakahubad sa harap ng dalawang babaeng empleyado ang naipost sa internet 2 buwan nang nakalipas. Ito ay naturally naging viral.